Alam mo ba yung sa ba, sa Bacolor, yung nagtitinda doon, nalaglag yung talong.
Ah.
Wala, gano'n rin kalaki, oh. Ang sabi ko, ang sabi ko, be, sabi ko kay Julie, be, yung nagtanim yun, ang laki rin ng itlog niya.
Oo, mahahaba ang talong na ano. <laughs> Nandito na yung dalawa actually guys, katapos lang namin kumain. At yun nga.
Be, ito nga ang kalabasan yung sa'yo. Ay, ganito rin pala yung sa akin. Saan tayo doon?
Dito, ah, saan nyo ba gusto? Oh, sige, doon.
Luto na. Ay, oh, gin, ah, ano na to? Pwede na?
Doon tayo kasi doon inuubos ng anong ibon.
Inuubos ng ibon doon sa dulo.
Ate Jo, pag magkano ang benta ninyo pag dadalhin niyo sa palengke?
sixty, yung nung nakaraan sixty-five.
Nakailang kilo naman kayo?
forty-five.
Adi forty-five times sixty-five.
Nasa thirty-five yung napagbentahan.
Dapat pala magbenta na lang din tayo, Julie, nito eh. Tama-tama, may cycle ako. Eh, dapat ang tanim mo ay ano,
Ay, ito yung rice man na hindi pa ano.
Wala pa, hindi pa ready.
Be, yung rads mo namin ay ganar eh.
Dapat ano natin.
Ang lamig. Ay, ito ready na are.
Una to una. Ite. Bilog na bilog.
Paano ang pagputol? Ganari lang.
Yung mga ganito.
Ay, wag mong putulin sa ano kay.
Yung dandahan lang.
Ay, ito hindi pa to pwede. Wala pa to.
Uy, wag kang umupo, Ate Jo.
Eh, ito. Hindi pwede.
Maliliit.
Maliliit pa.
Maliliit yan.
Ay, alin ang pwede?
Ganito.
Ay, are, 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 Ate Jo, yung nakulubot ang balat.
Yon, yan, oo.
Yung nakulubot ang balat, be.
Yung ganito. Yung nakulot na yung balat niya.
Yung buto ay nakikita na ano.
Eh.
Oo, yun. Yun. Yung ganito, oh, Julie.
Ikaw, Julie, ang nagsasabi sa akin ganto-ganto, hindi mo alam.
Kaya nga. <laughs> Kulubot yung balat.
Yung ganito. Yung kulubot na yung balat niya.
Ay, sige.
Tapos,
Magaling ka lang pumili ay sa palengke.
yung umbok-umbok. Malalaki kasi ang buto niyan kapag ano.
Ate Jo, si Julie, magaling lang ay ano.
Ganito, oh, Jules. Ito, Jules, ah.
Ayun oh, yung mga ganyan oh.
Ayan.
Ah, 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 ah. Ay, tignan mo, kinain ng ibon.
Kinain ng ibon dito. Meron nga kanina, malalaki ba?
Si Julie magaling lang ay pumili ay sa palengke eh. Pag ako'y nabili.
Pumili ka.
Hmm.
Sabi niya sa akin eh, hindi ganyan. Piliin mo yung kulubot.
<laughs> Hindi ka.
Ay ano?
Kasi kung hindi kulubot, maliliit ang buto.
Ano ka be?
Ay, tignan ko ang pinulot ko. Malaki mo.
Pagalingan tayo.
Oo, malalaki ang buto niyan.
Oh, tara na.
Ma, ma ano.
Gana rin Ate Jo, di ba ga?
Hmm.
Medyo may dilaw-dilaw na rin na.
Sige na.
Oo, yun.
Pagalingan pala tayo, Ate ay Julie.
Subukan ko.
Ay! Open mo pampot ko, ere. Oh, dami Pala ninyong tanim, ano eh. Sa inyo to, Ate Jo, lahat?
Oo.
Hanggang doon?
Oo, kasi dalawang kata to. Dalawang kata.
Diyos ko po, paano pag yung, yung nagtatanim ka, di pagod na pagod?
Ano, nagpapatanim ako, be? Ay, magbabayad na lang ako one hundred per hour.
Ay,
Kahit yung harvest, one hundred per hour, di ganun na lang.
ay oo, pagod talaga, be. Ang lawak. Ay, <laughs> yung sa amin man sa likuran, maliit. <laughs>
Yung rajma naman, hindi pa ready, pero masarap na to pang pansit. Yung ihahalo sa pansit.
Di ba yung Baguio beans lang din naman yun?
Oo. Rajma.
Pero, Julie, bakit dati, Julie, binigyan kita ng ganyan na bata pa?
Iba kasing, ano yan? Iba kasing,
Ibang klase.
Tapos, tapos tinawanan ako ng nanay mo, hindi pa daw ready yun.
Oo, kasi ano, kailangan yung mabuto. Kailangan yung mabuto siya.
kinain ng,
Oo, kinakain ng ibon. Be, ang daming ibon kanina dito kanina umaga kaya inihanda. Alam mo yung ano, yung tirador?
<laughs> oo.
<laughs> Oo, meron.
Tirador si ate doon.
Yun yung finifix niya kanina.
Hmm.
Ay, ay, ito, ito, Ate Jo, ano?
Oo, yan. Basta yung mga mauumbok.
May ano din pala ito, may tinik.
Nakain nga ako niyan, pinapagalitan ako ni Asis.
Uy, kinakain ko rin to, ng hilaw pa.
Kasi nga ano, lalo nga, malamig.
Huwag ka masyado. Oo, at mga,
Pero pag ako'y kumain ito, parang pakiramdam ko, nahihilo ako.
Na, ano siya. Eh, bakit?
Oo, ewan ko. Nahihilo ako. Parang,
Ma- matamis siya eh.
masarap pala.
usually,
Sinasayang ng ibon.
Oo, kinakain ng ibon. Sayang. Tingnan mo ang iingay, oh.
Oo, ang daming ibon.
anong tawag sa ibon na yan, Maya?
Yung mga iba maya, may iba yung malalaki.
Wala naman dito Maya eh.
Parrot. Meron yung robin.
Oo.
Meron yung, yung sa ano, ibon ng bahay.
May Robin siya.
Ang galing ni Ate Jo, may Robin pang nalalaman.
<laughs> Oo nga, yun nga. Yung ibon nga na maliliit.
Baka may apelyido pa yun. Makakatagin na yun.
<laughs> Yung partner ni Batman. <laughs>
Galing mo, Ate Jo. May bali, may bali ka na.
Hindi nga, meron nga talaga yung ibon na maliliit. Maya sa atin yun.
Dito, Robin.
Hindi, ang basta yun yun. At saka yung ibon na nagsasalita, yung nanggagaya.
Alam mo ba dati, sinasabi ko sa
Oo. Parrot yun, yung isa.
Yung isa pa yung itim.
Pirit. Pirit yung maliliit na maliliit sa atin eh.
Meron pa yung maiitim ba?
Parrot. Ay, yung crow.
Yung, hindi, iba din.
What?
Hindi. Hi guys, nandito kami sa Bharatpur Hospital. Kasama ko si Julie. Kasi bigla akong nagka-discharge ng brown at madami. At tinawagan namin yung ano, O B ko. Sabi niya kailangan ko daw pumunta dito sa hospital kasi nga yung brown discharge ay medyo madami.
Ah, parang yun ang ano niya, no?
Discharge sign.
Now, sabi niya, you need to go to the hospital now.
Come now.
Come now. Yun ang sabi niya. Eh, dapat ang plano namin sa Tari, di ba? Pero sabi niya, dito daw kami sa Bharatpur. Kaya nandito kami sa Bharatpur.
Sana makatransfer pa before manganak.
<laughs> Nagkataon sina Julie at Josebel nasa bahay. Ngayon may kasama kami, oh. Yun nga lang, iniwan niya yung baby niya kay ano, kay Josebel.
Ah. Kaya mo na yun.
Tapos si Asher, ibinilin namin kina Ama. Buti na lang talaga. May, nandito si Julie. At least may kasama kaming magganito, oh.
<laughs> Ayan, maglakad-lakad.
Maglakad-lakad kung saan pupunta at magpapaano.
Kuha-kuha ng papeles dito.
Mm-mm.
O P D?
So, nandito kami guys sa pa-ultrasound. Magpapa-ultrasound ako. Kanina galing kami doon sa pinagpa-check upan. Tapos, chinek nila ako. Tapos yun, request nila na magpapa-ultrasound ako. Tapos magpapa-blood test ako para makita nila. At may i-admit ako ng twenty-four hours. So, kung magiging okay yung uh, result, makakauwi ako bukas. Pero kung hindi daw, ah, hindi pa kasi open. Chinek kasi nila kung naka-open na. Tapos tinanong nila kung may sign ako ng contraction, wala naman. At saka close pa naman doon. So, titingnan nila kung ano yung cause, bakit ako nagkaroon ng brown discharge. So, nag-antay kami na tawagin yung pangalan namin. Si Julie nandun sa labas. Alas kwatro na dito. It's my turn. So, magpapa-ultrasound lang kami, guys. Hi guys! So, ayan, nandito na kami sa bahay at katatapos lang namin kumain. And yun, nagpapasalamat ako kay Julie kasi sinamahan niya kami sa hospital. At yun nga guys, muntikan na talaga akong ma-admit. Buti na lang kamo yung ultrasound ko at saka yung blood test ko, normal naman lahat. At yun nga, ang ipinagtaka ko bakit ako nagkaroon ng brown discharge. Ang dami, ang dami nung brown discharge na lumabas sa akin. As in, yun dun sa may underwear ko talagang malaki siyang ganyan. At sabi ng doktor, hindi magandang sign yung brown discharge na yon. Kaya in-advise sa akin ng doktor ng bed rest. Bawal akong matagtag, bawal akong magbuhat, bawal akong masyadong magalaw. At yun, bed rest talaga yung ano ng doktor. Kasi sabi niya, kailangan isa't kalahating buwan pa talagang bubunuin namin guys para Para makomplete ni baby yung ano yung buwan niya. Kasi ang bilang namin is thirty weeks. thirty weeks ako. Pero yung lumabas sa ultrasound ko doon is thirty-three, thirty-four weeks na ang baby. Kaya sabi ng doktor, kailangan ng isa't kalahating buwan pa. At cesarean nga. Yung plano namin dito na dapat sa Maitari, wala na. Kailangan talaga Bharatpur kasi ang O B ko ay nasa Bharatpur. Kanina, nung nag-harvest kami ng green peas, tapos sabi ko kina Julie, magsi-C R lang ako. Sabi ko kasi may naramdaman akong lumabas at magpapalit. Kasi ganun ako, pag may naramdaman akong lumabas guys, alam nyo yon yung kailangan magpalit ako ng underwear kasi hindi ko na siya maisuot kasi alam mo yon, hindi naman sa pag-iinarte pero nakakadiri na kasi na mag-isuot ulit. Yung alam mo na may lumabas tapos yon. Kaya mayat maya ako nagpapalit kasi dito sa isang araw, siguro nakakatatlong palit ako. So yung paalam ko kanina sa kanila, mag-aalas dos yun kanina eh, one thirty. Sabi ko magsi-C R lang ako. Yung C R ko na yun, ayun na, lumabas na. Kaya sabi ko kay Asis, ano, tawagan yung O B. Minessage ko yung O B, sabi ko meron akong brown discharge. Sabi niya, punta ka agad sa hospital. Sabi ko sa hospital, pwede ba sa clinic? Sabi niya, dito sa Bharatpur, kasi naandun siya. So punta kami doon. Nagkataon na nandito nga si Julie, sinamahan niya na kami. Did you take medicine? <clears throat> Tapos, ayun yung, anong tawag doon? Ang sakit! Grabe, ang sakit talaga. Kasi chinek naman nila ang baby, okay naman. May heartbeat, yung movement niya, okay naman. Tapos yung ipapasok doon, ang sakit, sobrang sakit talaga guys. Alam mo, ginanon ko talaga yung doktor. Gina, ginanyan talaga. Kasi sobrang sakit talagang ipinasok. Yung pakiramdam mo na hanggang sikmura na yung ipinasok niya. So sobrang sakit. Tapos nakita nga niya yung brown, brown. Pero sabi nga niya, close ang cervix. Sabi niya, hindi pa ready. Pero bakit may brown yun? Hindi daw magandang sign yun. Ang inano nila yung napwersa ako, nagbuhat. Kasi kaninang umaga naglinis ako dito sa terrace at nagbuhat ako ng timba. Sabi niya, bawal. Bawal akong mapwersa. Yun yung lumabas na dahilan, yung paglilinis ko, yung pagbubuhat ko, yung paglakad-lakad ko. Kaya bawal akong matagtag. Sabi ng doktor, bawal akong matagtag. Kaya napapagalitan ako nitong si Asis. Na ano nga ako kasi pinapagalitan ako ni Asis. Tapos nandun din si, Jo, si Julie.
So, sabi ng doktor, ititest lahat, i-admit ako, kung ano yung lumabas, i-admit ako para maobserbahan hanggang bukas. Saka ako di-discharge. Anak, you drink water, anak ko. Nagkataon naman. Ang ultrasound okay, wala man problema. Yung tubig sa loob kung saan nandun yung baby, okay naman. Normal naman. At yun nga, nasa thirty-three, thirty-four weeks ang baby. At two point three grams siya. So, maliit.
Hey,
Sa weeks niya, maliit pang baby. Hindi pa. Papa, you help him, Papa. Sit down, anak ko.
sit down, Sarah.
Sit down and go to the toilet. Drink water.
Drink water, Sarah.
Drink water. Drink water, anak ko.
Drink water,
Papa, the water, boiling water finish.
I don't know.
<sighs> So, sabi niya, yung in-explain ng doktor, kailangan, ano,
I'm chilling here.
you, you, ano na, you, you go to sleep na. At, sabi niya, kung ilalabas ang baby ngayon, iya, ma-I C U. Sabi niya. Kaya kailangan ingat. Kasi kung tutuusin, nasa eight months na pala ako. Ang akala namin ay nasa seven months pa lang ako. Running, running eight months kasi thirty nga, thirty yung bilang namin. Pero ang lumabas sa ultrasound ko ay na-advance siya ng two weeks. thirty-three, thirty-four. Doon sila nagbase. Kaya sabi niya kung ilalabas, ma-I C U ang baby. So, kailangan, sabi niya, kailangan talaga ng extra ingat, yun ang sabi ng doktor. Extra ingat talaga ang gagawin ko para sana nga mahinto. Kasi habang nandun ako sa hospital at nagaano nga, may lumalabas, lumalabas nga. Pero sana tumigil talaga siya, guys. Sana tumigil talaga. Sana wag mo nang lumabas si Tonton. Sana mabuo niya kahit hanggang thirty-seven weeks. Kahit hanggang thirty-seven weeks lang yung mabuo niya bago ako maoperahan, bago ako masesaryan. At least ang baby malaki na, tapos kaya niya na, hindi na kailangan ma, ano, hindi na kailangan ma-I C U. So limang oras din kami doon. Tagal, antay. Antay, buti ka mo matyaga din yung doktor, nag-antay din yung O B kasi nga anong oras na natapos yung result. Two hours namin inantay yung result ng urine test ko at saka ng blood test ko kasi maraming request na i-test. Hindi lang siya, Lahat, sugar, uh, basta may mga listahan doon na inilagay nila na
But your urine is infection though.
di ko alam, pero yung urine ko ay acidic. Ang lumabas sa result ay acidic ako sa urine, pero palagi naman ako sa tubig. Pagising ko sa umaga, isang basong warm water, tapos nagagatas ako, tapos pag uminom ako ng vitamins ko, warm water, isang baso ulit. Mayat maya naman ako umiinom, pero hindi pa rin sapat. Ano pa rin siya, ang lumabas pa rin sa result ng urine ko, acidic pa rin. Yun lang naman. Yun lang naman yung sa urine na acidic.
What you want?
Kaya sabi niya, ano, damihan ko, damihan ko pa daw uminom ng tubig.
Milk?
So, ang ano niya, observe, observe lang. So, kapag may ano ulit, tatawag lang kami sa kanya. Ay. Kaya nung ano, kasi sabi ng doktor kung ano magiging result ng ano mo, kailangan i-admit ako para mabigyan ako ng mga gamot. Siguro para sa pangpakapit ng bata. Basta marami siyang sinabi kanina. Pero thank God, lahat naman, normal naman. Wala man akong problema sa blood. Kaya sabi niya, sige, pwede na kayong umuwi. Damihan mo lang ang inom ng tubig. Yun ang sabi ng doktor kanina. Kaya nag-iyak na rin si Asher kanina. Tumawag si Ama. Nag-iyak, Mami, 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 Papa, Papa. Kaya nung pagdating namin, kinausap namin na kailangan, kailangan nitong mga susunod na mga araw, masanay siya na maiwan mag-isa, na kung minsan ni si Ama lang ang nandito kasi nga si ading niya ay ano, malapit nang lumabas. Na-stress si Asis. <laughs> Na-stress si Asis, guys, sa totoo lang, na-stress siya, nagagalit siya. Kasi nga, yun, basta sabi ng doktor, bed re- aray ko, gumalaw, ang sakit. Kanina nung tinatanong ng doktor, sabi ko, oo, naninigas. Tapos nung chinek ako, ayaw niyang gumalaw. Tapos ngayon, eto siya. Ang sakit. Sabi niya, bawal akong tumayo ng matagal. At bawal akong matagtag. Yung lakad-lakad ko, kailangan kong bawasan ang lakad-lakad. <laughs> Hindi ako pwedeng maglakad. Hindi ako pwedeng maglakad, guys. Siguro dito lang sa loob ng bahay, yung punta ng kusina, ganyan. Pero sabi niya, iwasan kong matagtag. So, yun lang, guys. Ay, si Asis, ano, since nung isang araw masamang pakiramdam, tapos kagabi, tapos ngayon, lalo ngayon, nabirbir na naman siya, malamig sa Bharatpur, ayan, nanginginig siya sa ano niya. Ay, nako. So, yun lang, guys. Ah, uh, update ko na lang ulit kayo sa mga susunod. Yun lang yung ating video. And thank you for watching. Bye and God bless us all.
Bye bye.